So nandito tayo sa may Malabon. Pagawi tayo ngayon ng Navotas. So high tide din pala rito mga dudes, oh. Kita nyo? Baho. Galing sa ano ng palengke. Baho. Malangsa. Market kasi to rito mga dudes. Puro ano ng isda. Nakasang. Dito mukhang malalim ngayong umaga. Abot hanggang dito. Malabon, Navotas. Yan. Tawid ilog lang. Yan, Navotas na. Makulimlim na naman mga dudes. Pambihira. Mukhang babagsak na naman tong ulan na to. Nabal. Nabal Street. Navotas City.
Northern Police District, Navotas City Police Station. Katabi ng munisipyo ng Navotas. Hmm. Navotas. So dito tayo mga dudes. Diretso muna tayo sa tindahan. Collection.
Okay. Johnson. Collection. Collection po. Teka lang sa... Oo. Traffic. Ah, paka-traffic mga dudes. Sombrero na tayo. Aambon. Mahirap na baka... Baka sipunin tayo. Pumasok tayo, may radyo yata. Anong kaguluhan yan? <laughs> Aboy! Sipag ah! <laughs> Dudz T V! Ah, mga kakosa natin. <laughs> Isa pa. Sa Ate Ami. Nakita ko rito kanina eh. Kala ko sinong Muse?
Wow, kumakaway-kaway pa yun.
Hoy! Oo nga eh, pakaway-kaway pa eh. Oh.
Sa vlogger.
Oh, yan oh.
Wow.
No?
Kakarati. Ano?
<laughs> Parang ayaw natin mag-violet, ano?
Deliver lang?
Ano?
Oo nga. Para tayo nag-usap, no?
<laughs> Ay! Collection din.
Collection nila.
Oo.
Ano yung deliver nyo ngayon? Tapos collection?
Oo.
Sabay na.
So, nandito tayo ngayon sa Navotas, mga dudes. Ah, waiting! Ay, mga kosa natin, no? Amber Joy. Oh, kaway, kaway. <laughs> Kumakaway. May nakalimutan. Kasunod dyan sa dulo?
Deliver din sila.
Oo. Ay! Ang galing, oh.
Ay, po, nakapano.
See? Wala-wala lang yan. <laughs> So, kami naman. Tayo muna. Sige na, okay lang. Collection tayo.
Kasi, para hindi ka mahirapan.
Okay na.
So, okay na.
P M two three seven po pala, sir.
Mm-mm. Isa. Ayun, sa ano? Para sa B I R.
Pero sir.
Dito, no?
Mm. Sa inyo yung is
Isa.
Vlog.
Yes. Dudz T V. Yan, si ate. Yes. Lalo na to. Yun, oh!
Vlogger.
Yun, oh, yung kumakaway.
Wala, kala.
Thank you po.
<laughs> Salamat! So, ganito lang yung buhay natin. Delivery. Then, nililibang natin yung pagbablog. So, may pipirma ba tayo para sa B I R? So, akala ko isang cheque lang yun natin, boss, mga dudes. Boss na naman tayo. Nabigani tayo, nabigahani tayo sa kagandahan ni ate. Yan. So, okay na. Palakasan ang labanan dito eh. <laughs>
Hindi ka pa tapos?
Ha?
Really?
Hindi, may deliver ako eh.
Ah, hindi pa nabababa.
Sabay. Oo. So, yung deliver na lang natin ang antay natin mga dudes. So, tinawag na tayo. Kaya baka malalakas eh.
Okay na.
Palakasan labanan.
Papogi yan.
<laughs> Okay. <laughs> Ay, si ate. Salamat! Oh. Paano ate? Wala na tayo. <laughs> Okay naman, pabor naman sa iyan eh. Pabor sa <laughs> Tiger, okay. Thank you. Hi, hi! Let's go!
Collection lang yan.
Okay na, nas nauna pa nga yun eh. Ay, si Ate Ami. <laughs> Namamaliksyon. So, next natin, sa dulo, Yohon. Yohon. Nandun din si Amber Joy. <laughs>
Yung post na.
Oh, basta nga eh.
So, dito na tayo mga dudes. Dati dito kami madalas inaabutan ng tanghalian. Ito yung tinutukoy ko mga dudes. Madalas. Dito kami madalas nagla-lunch. So pag nakikita kami ng mga aso rito, kilala na yung sasakyan eh. Ayun oh. Ayun na sila. Sus, ang mga patutoy. Ang mga patutoy. Boss. Oh, papunta pa lang. Atutoy! Ayan ang mga patutoy. Oh. Sus, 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 sus. Ay! Woo! Natapos rin tayo mga dudes. Hindi ko na binidyo. Dala ng biglang umulan. Yan. <laughs> Bumigla. <laughs> Mabilisan tuloy. So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!